Gitabangan ko kurambo sa kama sa mga amiga sa akong anak nga dalaga. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ingon man sa imo mga viewers online. Tawagan na lang ko sa pangalang Gibo. 48 anyos ko DJ Sam ug naglakaw nag 49. Minyo og dunay duha ka mga anak, lalaki ug babayi. Dalaga na akong panganay DJ Sam. Nagtrabaho na gani sa call center ang ako ang panganay nga dalaga samtang ako ang bunso nga anak nga usa ka lalaki. Ana na pod sa college. Ang akong asawa DJ Sam nagtrabaho Sam, sa usa ka dakong opisina dinhi sa among lugar. DJ Sam buutan ang akong misis. Wa jud gyud reklamo ana, dili pud chabab baon. Apa nang akong problema, kining akong dalaga kay grabe jud kaayo ka himarkada. Kaning ihang babay, baya nga higala murag pirmi mga bangag DJ Sam. Sige na lang na sila inom sa balay namo. O kung dili manggudpod namo tugtan, dito man po rin na mag-inom sa gawas. Maunang mas maayo na lang uh, nga sa mo ang bay, at least safe sila o dili na maglatagaw pa. One time, wa akong asawa kay tua sila nag-team building DJ Sam. Nahibilin ko gang ako ang mga anak. Nag-sleep sab ang mga BFF sa akong mga anak DJ Sam ng mga mga ba bae sa Amua. O siguro, nag-inom sila atong gabi i eh, maong dugay kaayo ng mata, DJ Sam. Sayo sa buntag, nilakaw na akong anak na babae kay Juti Man sa call center. O nahibilin ang iyahang mga barkada, DJ Sam, nga mga babae. Bandang alas 11 sa buntag, nabalaka ko kay, wa, may mga pamahaw, ...og wa man pud manggawa sa kwarto, mautong ako ang gituktok DJ Sam. Nadunggan ako, murag saba naman dito, ...og nangmata na daay sila DJ Sam. Taod-taod, nanggawa sila nga nakapanti lang og nakabra. Kabalo mo? Kalitra kong gikabayan na sa isa kababay. <laughs> samtang naglingkod ko sa among sofa, DJ Sam. Kilips tulips jud ko niyag, mm -hmm. taman. Haskan na kong kurata, DJ Sam. Maayo na lang gani kay eh, nakaligo na ko ni Addo nga time. Samtang ang laing tulupa, pa ka mga higala sa ako ang anak, gitabangan ko nilag hubo sa akong sinina. Maayo na lang gani kay nga anak nga laki ni eskwela na DJ Sam. Ambot kong unsay nakaon sa upat o gipangutana man ko nila kung tinuod ba daw nga mubarug na kung mag-edad naghapit 50. Mitando sabgo ko kay tinuod man sabgod nga mubarog pang ako Ingon ah. e pa, patunayan daw nako na nga mubarog pa jud daw si Manoy. Og mao tong ipahimuslan jud ko nilang upat ta DJ Sam. Nangisog man pod ang akong tabadidoy. Mga babae sila DJ Sam, batan pa jud, maong kinsa ba naman ang dili matintal ana, di ba? Nilampos jud ang ilang kabuang DJ Sam. Og pag-abot sa akong anak, daw sawa ay lang nahitabo. Pero nakonsensya ka ayo ko di Sam. Og dili ko gusto nga mahibaw-an sa akong pamilya kung unsay nahitabo ni adtong Adlawa. Dakong kaulawan yun ka ayo. Pero di Sam, ngilad ang akong pagtan na sa mga barkada sa akong mga anak. Maunang kutob sa akong makaya unta, i-convince na ko ang ako ang ako nga anak o ang ako ang asawa, nga dili na sila pabalikon pa sa amua. Gusto ang tanah ko DJ Sam nga maglikay na ang akong dalaga nga anak dito sa ilaha. Kay dili yun maayong impluensya. Pero DJ Sam o mga followers nimo, unsa unsaon ko man. Kinahanglan ba nga iistorya na ako ang tanang naitabo dito sa akong pamilya aron ilang masabtan? Tambagi daw ko ninyo be, please lang. Kay ako nang basahon tanan sa comment section. Naglisod jud ko karon og na bother jud ko pag-ayo ni Annie. Murag naguol ko na problema nga murag na, ko, nam problema, na konsensya. Imong follower DJ Sam? Gibo